Tawad tripping kay nga tao.
Nilinaw ng mga kapulisan ng Cagayan de Oro City PNP sa pangunguna ni Cocpo City Director Police Colonel Salvador Nomio Radam ang nag-viral na video kaugnay ng umano'y "Bump Me na modus sa Carmen Canitoan Road, Cagayan de Oro City at kumalat sa social media noong Pebrero 6, 2025. Kinilala ang taong nasa viral video na si Alias Fred, 40 anyos, residente ng Zone 12, may kinakasama at dalawang anak. Si Alias Fred ay nagtitinda ng kandila sa katedral at walang naitalang kriminal na record. Noong Pebrero 12, 2025, nagtungo ang naturang individual sa opisina ng Police Station 4 Cocpo kasama ang kanyang asawa at mga anak para sa isang pag-uusap hinggil sa viral na video.
Kuan sir, ako gina siyang ipanghumakak, sir, nga itong pagkahitabo ato, sir. Tinuod jud ko nga magpakamatay ko ato, sir, kay gibuwagan ko sa akong asawa.
Ah, okay.
Mao nag-inom ko, nahubog ko, mao nang na mabuhat na ko tong unta ang pagpakamatay. Sa akong pagbaklay, sir, murag nihuot man ako kahit akong kasing-kasing ba, murag di bitaw na kaya nga mo kuan mo muapas sa sir nga. Kita na ko sa mga sakyanan ba, murag gusto na bitaw ko magpakamatay, sir. Mao gitong naa sa akong una-una ato nga time, sir, dili ito sa inyo drama, sir. Kadto dahing mga nag-comment sa Facebook or sa YouTube nga kanang maot ang ilang pagtan-aw ato. Tinuod nga dili gito pangwarta ang akong gihimo kundi tinuod gito pagkamatay. Ug nawala ko sa akong hunahuna, nangayo jud ko dako kay pasaylo sa inyo sa akong nahimo sa disturbo nga akong nabuhat ato nga adlaw. Pasaylo ako sa mga driver sa sakyanan ug sa mga tao nga sa tibuok Pilipinas ug sa labi na gid sa Cagayan de Oro. Mga pasaylo. Tabangan ko sa mga pulis, sir. Pasalamat ako ug pasalamat ako sa itong yung dako-dako, sir, sa inyong mga pagtabang sa kuha ba pagdala dire.
Pinayuhan siya ng mga otoridad na ayusin ang kanyang ugnayan sa kanyang pamilya dahil nakita ang kanyang sinseridad sa paghingi ng tawad, pinatawad siya ng kanyang pamilya at pinaalalahanang iwasan ang mga ganitong pangyayari na maaring magdulot ng pangamba sa publiko.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang Police News Network Correspondent, Patrolman K. Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.